Ayun po, sa episode na ito, ano po, pupunta po tayo dun sa pinakalabak na area. Oh, gawa ho ng titingin tayo ng langka or puso ng saging. Oh, yan, sama-sama po tayo. Basta po kung anong makuha natin dun. Ngayon lang po ulit tayo mapapa ano dun ay. Siyempre po, ang dala po natin itong ating ano, ari pong lalagyan ng gulay. Tapos magdadala tayo ng itak. Yeah, ito po. Tapos magdadala na rin tayo ng kalawit. Yan, para po just in case na may makuha tayo talaga na langka or puso ng saging, ay di kakawitin na lang ho natin. Tara po, sama-sama po tayo. Ayun po, lulusong po tayo dun sa pinakadulo po. Oh, yan. Dun. Dun po, dun. Sa may puno ng langka. Oh. Makatingin ho, at yan, ang sarap din pong ginataan talaga. Oh. Lakas po ng dating ngayon na irrigation. Oh. Masarap din po naman talaga ang ginataan ng kaay, ano ho. Pag tayo may machachambahan. Dito sa kabila, malapit na rin sila mag-harvest, mag-ani oh. Yo. Minsan po ang langka ay kahit dalawang araw pang ulam, oh, pagka nagatan ba. Yeah. Iyong lagi lang papainit-initin ay. Pamanding kaho ay ano. Yung tikling oh. Shh, Chucho, baka kayo manghabol dito ng manok sa ibaba ha. Pamanding kaho ay ang ganun lang ka ay ano. Habang papaubos na lalo pong sumasarap, oh. Yan oh. Ganda ng paligid. Ah, kulay ginto na at saka kulay green oh. Yo. Nagigintuan na.
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay sumasaya? Pag lagi kang katabi, ako'y di mapauntikling kali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lamang. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko narito na po tayo. Kayanan pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mong ito'y hindi na maglalaho. Dito na po tayo. Bali tayo po yung mag-aano muna, magsha-shoutout po muna. Oho, yan. Ayun po, shoutout po muna sa lahat. Oho, yan. Kaya, kumusta na po kayong lahat ulit? Yan, babanggitin po natin ang mga pangapangalanan po din eh. Abangan na po ninyo. Oho. Tapos po yung uling hindi, ano, na shoutout sa next ano na po uli. Next shoutout na po uli. Yan. Shoutout po natin si Joplex. Shoutout, ka-best friend, watching from Fremont, California. Shoutout po natin si Rodel Reyes, Bologna, Italy. Shoutout po natin si Margarita Alcaidi.
Bitingal. Yan. Shout out from Rome, Italy. Shout out po. Shout out po natin si Edgar Flores from Germany. Shout out po natin si Luisita Melendez. Shout out ka best friend from Abu Dhabi. Shout out po natin si Sophia Gabe. Yo. Shout out po natin si Miss Cherry Valencia, new subscriber from London. Shout out. Shout out po natin si Antonio Riñol, ka-best friend here in Paris, France. Shout out po natin si Erlinda M. Shout out our family. Blessing to come. Shout out po. Shout out po natin si Antonio Sanchez. Always watching. Shout out po kay Angelina Garun. Shout out po. Yeah, shout out po sa lahat. Ano po? Tayo po narito sa pinaka bandang ibaba. Yung po mga hindi pa natin na shout out ay sa next episode po uli. Oh. Sa next next shout out po natin. Yeah, salamat po sa inyong panonood, suporta. At sa lahat-lahat na po. Tara po, makatingin tayo din ng maiging magulayin. Magtitingin-tingin po tayo din. Chuchu, ano yan? Wala din eh. Para naman may na-spot na po ako ng isang puso ng saging. Oh. Ito pa, oh, ay liit oh. Yun po, oh, isa. Asan pa? Ang mga saging. Ang puso. Ay, wala po din. Ito naman, oh, latundan. Wala din. Hindi ka sa atin tinatarget. Ay, meron ata, oh. Yun. Kakadali rin. Daming buko, ah. Ng langka. Ari na po yung langka.
Ah, ito isa oh. Pwede na to. Yan po, kita po ba ninyo? Oh. Hindi naman pala tayo masisiro oh. Yan po yung langka oh. Yan. Are po, oh, makakalangka tayo. Oh. Tiga, hindi na tayo aakyat. Oh. Madalang-dalang ho aray. Yan. Ya, katapat ho na rin niyog. Katapat na rin niyog. Yan po. Oh. Yano-yano na po aray. Oh. Kasarapan kasarapan na. Yun. Tapos katay manguha ng sili. Yun. Siling Tagalog aray, yun nasa atin ay yung ano. Mas matindi po ang anghang nito. Yun oh. Inaano lang ito ng ano, kalaga. Yan oh. Ito ho ang tunay na labuyo na tawag. Gawa po ng ito po, aba, pagkaliliit. Oh. Hinog na ay parang bulaklak pala ang aray doon sa ano eh. Sa isang sili natin. Bulaklak pala ang. Pero ito po ay matindi ang anghang baga. Matindi ang anghang. Yan, baka po kayo may sisilihan oh. Naay. Ay, ari po pala naman pag ipagbibili dapat ay medyo mahal. Ay, bago ko maka isang kilo na rin ha. Dapat ay medyo mahal ito. At gawa ho ng aba. Ay pinong-pino. Tingnan po ninyo. Kung gaano siya kaliit. Masisinghot. Dami pa sa ilalim. Oh. Yan po. Oh.
Yun, ayos na po ari. Labuyo. May plastic tayo dito. Ay, po talagang pagka nabalatan yan ay. Ayun po, okay na po. Lapit ng maanar kay Ka-Erning oh. Ya, araw na lang ho hinihintay. Malapit na. Oh, daming ibon. Kita po ang boundary, ano, dilaw at saka green oh. Ya, sarap pagmasdan. Yeah. Ano, sarap pagmasdan. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Dito na po tayo tatapos sa episode na ito po. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Yan, may gulay na ho tayong langka. Bye.